So hello mga guys, so magandang umaga sa ating lahat po mga guys. Panibagong taon po ito ngayon. So may tanggap po akong electricfan ito mga guys. Standard po na electricfan mga guys, stand fan. So problema nito mga guys, umiikot naman siya kaso hindi siya nagsuswing, hindi nagre-swing na ganyan. So testing po natin to mga guys. Ayan siya mga guys, ayan o, naikot na siya mga guys. Ayan, so steady lang po siya, hindi siya nagsiswing na ganun. Ayan po. Wala po siyang pati number one niya mga guys, wala. Ayan o. Oh, wala siyang number one mga guys, ayan o. Oh, wala siyang number one o. Number two lang saka number three mga guys, ayan number three. Ayan. Number one niya ayaw. Ayan o. Ayan, number one ayaw mga guys. So yun pong problema niya mga guys. Number one saka yung pagsuswing, pero buo po ang makina niya. So ito trouble natin mga guys. Titignan na po natin, bubuksan po natin mga guys. Samahan niyo po ako mga guys. So ito na siya mga guys. Ayan na. Bubuksan ko na po mga guys. Ito na po siya mga guys. Bukas na po siya. Ayun. So ito siya mga guys. So kaya siya wala na siyang uh, hindi na siya suswing, gawa ng putol yung dito niya mga guys. Wala na oh. Laglag na siya mga guys. Wala na. Nahulog na. So kaya hindi siya suswing. So papalitan to natin mga guys. Ang sabi ng may-ari, kahit second hand daw basta umiikot, nagsuswing. So meron naman akong ano mga guys, ito second hand. Ay mga guys, so second hand niya mga guys, pero ano yan, ini-epoxy ko na lang dito mga guys, pero matibay pa po yan. So yan, ito na lang po ipapalit ko mga guys, second hand. Okay naman daw sa may-ari. Kinakausap ko naman, so okay naman po. So ito yung papalit natin dito mga guys.
So ito na siya mga guys, ikakabit ko na dito mga guys. Bukod dito mga guys, itong number one, re-repairin din ulit natin. So tatanggalin natin itong switch mga guys para ma-repair natin yung number one kasi ayaw umikot sa number one. So gagawin natin dito mga guys, itong contact na to. Ayan, itong mga contact na to mga guys, pasensya na kung malayo kasi nag-iisa lang ako mga guys. Ito, ito yung babaluktutin natin mga guys, yung nakasaksak pala to. Ayan, babaluktutin natin mga guys. So ito yung gagawin natin baluktot yan.
Tricycle ko na. Sayang ang baterya.
Ayan siya mga guys. Mm-hmm. So ito na siya mga guys, nabaluktot na po natin. Ayan na siya mga guys. So ititesting natin mga guys kung maiikot na siya mga guys. Ayan. So ayan na siya mga guys, maikot na yung number one, nagsuswing na rin, nagaganyan na siya mga guys. So ayan na po resulta niya mga guys. Ayan po mga guys. Oh. Uh, so yan mga guys. So okay na po siya mga guys. So ikaka So ito na siya mga guys, napalitan na natin mga guys ng pinalitan ko na ng screen mga guys, pati ilisi kasi yung screen na una ito mga guys, yan oh. Wala na siyang lock.
Wala na siyang lock dito sa ibabaw mga guys. Dito wala na. So naghanap ako ng screen mga guys, pinalit ko dito. So okay na po siya, maganda na po iya po mukha niya mga guys. So ito po yung luma niya mga guys, yan oh. Ito yung luma niya mga guys, yan oh. Wala siyang lock. So ito po pinalit natin mga guys, may lock po siya. Ayan siya po mga guys. So mga guys, ititesting na po natin kung okay na po, kompleto na po yan mga guys. May likuran na po yan. Ayan po siya mga guys, kompleto na po, nakatakip na po siya. So ititesting na lang po natin mga guys, para malaman na natin mga guys. Ayan na po. So ayan na po siya mga guys, ayan. Malakas po siya mga guys. Ayan po yung number one niya mga guys, ayan. So may number one na po siya at nagsuswing na po siya. Kanina hindi siya nagsuswing, hindi siya gumagano. So yun, may swing na po siya. So ganun lang kasimple mga guys. Eh, pasensya na kayo, nakuryente ako kanina kaya medyo nagulat ng konti. <laughs> Ito kasama sa trabaho yan. So ganun mga guys. So maraming maraming salamat sa inyo, sa aking mga viewers. Maraming maraming salamat. At shout out pala kay Henry Basitas, ang aking kaibigan. Shout out sa iyo, Henry. Kikita din tayo sa puhon. Basko na ito panglawas. So kay uh, Idol, shout out sa iyo Idol Alan, shout out sa iyo. Sa buong pamilya mo, shout out sa inyong lahat. Ah, uh, shout out pala kay Ate Tere, Ate Tere, shout out sa iyo Idol. At sa inyong lahat ng mga subscribers sa akin, shout out sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo at God bless sa ating lahat mga guys. So hanggang dito na lang po ang aking vlog. Paalam sa inyong lahat po.